Mga idol, oh. Oh. Alam, hindi na naman sa baba. Oh. Baba. Dito, oh. Sobrang lakas naman ng agos dito. Ano, ganyan. Ito na, hindi natin makita. Oh. Makita. Lakas ng tunog. Ay, yan. Medyo napagandang ulan kagabi. Kaya kailangan natin samantalahin, idol. Yan, mga par. Tayo nandito naman sa gubat. <laughs> May papasok. Yan, sana wala tayong makasalubong kahit kuwan lang man lang. Kuwan tayo papasok. Yan. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi po. Yan. Yan. Tabi po. Uy. Sa baba. Yan. Tabi-tabi lang po. Tabi-tabi po. Tabi po. Uy. Mabaon tayo. Uy, lumubog na. Yan. Oops siya. Uy, lumubog tayo. Uy, lumubog tayo. Uy, tayo pa, lumubog tayo. Uy. Yan. Oops. Oops siya. Oops siya. Uy. Uy, basa na tayo. Ayan. Wala. Par. Lumubog ako. Ay, nako. Wala. Hindi na natin. Ay. Basa na. Sa ating medyas. Ba tayo nag-uumpisa? Ano na? Basa na. Oh. Eh, tuloy na to. Basa na. Oh. Ayan. Tabi-tabi lang po. Ayan na. Basang-basa medyas natin. Oh. Oh. Sa baba. Ah. Putik-putik na ito nga rin. Oh. Doon tayo. Doon tayo doon. Oh.
Ano tayo? Yan. Ay, no. Ayan, idol. Lumubog. Tanggalin muna natin. Ay, wala na. Hindi matanggal. Grabe. Putik-putik na siya. Grabe yung putik yan. Yeah. Yeah. Basang-basa. Huh? Lumubog tayo. Ano ba yan? Hmm? Yan, tama na yan. Ayan. Basa muna natin para matuyuan. Oh. Yan na. Yan. Tama na. Oh. Okay, start muna tayo. <sighs> Shout out sa inyo lahat. <laughs> Parte lahat to ng kwan. Parte lahat to ng adventure natin. Sana makarami tayo, hindi tayo mabokya. Para hindi naman masira yung lakad natin. Standby lang.
Oh, malaki na. Grabe. Good size. Oh, ha? One, sorry. Tuyo. Sabi. Sumabit, lodi. Sumabit. Ay, sumabit siya. Ano ito? Sumabit, idol, no? Yun. Yun. Yun, idol. Oh. Grabe. Oh. Laking puyo, lodi. Ayos, ayos. Oh. Yun, laki din. Laki din, idol. Hindi. <laughs> Ang lalaki yun. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki yun, idol. Ayos. <laughs> Sulit yung pagkakalubog ko. <laughs> Ang malaki. Oh. Oh, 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 oh. Alright, alright. Right, right, right. Ay. Sige lang, sige lang. Sila ng kahoy. Sige. Tama lang. Tawid mo lang. Yan, ito yung mga kalaban natin. Pinapalog din sa ilog yung mga kahoy para hindi mahirap buhatin. Yan mga idol. Tawid mo tayo. Sige na. Oh, ayun. Kaya lang, bulabog tayo. Yan. Yan, natin. Magagapag ganyan. <clears throat> Yeah. Marami ba? Ito lang. Ito lang, sige lang, partner. Ah. Kaya pala sabi ko, parang pare-parehas ang sukat. Sabi ko kanina yung mga nauna.
Ito kasi ng paano eh. Yung isa lang muna eh.
Sige, sige. Sige. Yan. Yan. So, maghintay pa tayo ng mga 30 minutes siguro. 30 minutes. Wala nang kakagat. Laban na lang. Pero yan, hanggang dulo. Sige, standby lang. Ayan, idol. Lumipat na. Yan. Wala na, natigil na yung kuwan natin. Yung idol, swerte ba? <laughs> Wala, dinaanan tayo ng mga kuwan kasi. Ay, ganda. Ganda na. Ito pala, hindi pa nadadagdagan. Oh, ang lalaki pa man din eh. Hindi pa nadadagdagan. Hindi na siya man kuwan. Ano ba?
Sayang. Sayang yung swerte. Dami ko nang napuntahan. Hindi na gumalaw. Ang gagawin ko, idol? Mainit yung pwestuhan natin. Latag na lang natin muna. Yan. Uy. Uy. Wow. Wow. Nakahuli pa. <laughs> Ay, alright. Ano ba? Ang laki na yan, mga par. Oh. Oh, di ba? Mga good size na. Di ba? Hindi na kayo mailapit kasi nag-overheat yung cellphone natin. Mainit ba? Kaya tinatakbo-takbo ko na lang pagka may mga gumagalaw. Kung paano eh, nakakaipon kahit pa isa-isa. Kung di lang sana tayo nabulabog kanina, okay na sana eh. Oh. Yan sila idol oh. Oh, yeah. Lalaki pa man din. Okay pa man din. Sayang nga lang. Bulabog tayo ng mga magkakahoy. Kaya yan ang nangyari. Ayan mga idol. Kaya natin mag-exit. Ano yung pakiramdam na swerte na. Swerte na minalas pa. <laughs> Yan. So, di ba ni? Kahit pa paano, sayang, sayang. Napakasayang talaga. Yan tayo ng mga magkakahoy. Kaya wala ng mga kalaban dito. Hindi magkakahoy, nagkukuryente. <laughs> Ayan, di ba ni? Oh, okay naman ang huli. Ayan oh. 5 piraso, malalaki pa man din. Diba? Malalaki pa man din oh. Kaya lang, hindi na tayo napagbigyan pa. Hindi tayo napagbigyan. Yung isa kanina rito, hindi na na-video. Kaya ganyan pa rin. Yan, so papasalamat pa rin tayo mga lodi. At least hindi tayo na zero. Nalubog-lubog pa tayo kanina. Bale, kahit pa paano may huli. Di ba? Yan. Thank you, thank you na marami. Ingat, ingat. God bless.